Minsan, ang katawan natin ay may sariling paraan ng pagsasabi, handa ka na ba sa susunod na yugto? Pagpasok mo sa edad na pitumpu, ang bawat panahon ay nagsisimulang maging mas mahalaga. Ang simoy ng hangin, ang init ng tsaa sa umaga, ang tahimik na himig ng pang-araw-araw na buhay, lahat ito ay nagsisimulang kumislap na may kahulugan. At bagaman ang kinabukasan ay hindi kailanman ipinapangako, sinasabi sa atin ng agham na nag-iiwan ng mga palatandaan ang ating katawan. Mga banayad na senyales, mga pabulong na pahiwatig, tungkol sa kung gaano katagal tayo mabubuhay at gaano kahusay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pito nakakagulat na senyales na maaaring maghula, hindi lamang sa haba ng iyong buhay pagkatapos ng pitumpu, kundi pati na rin sa kalidad nito. Hindi ito mga alamat o hula. Ang mga pattern na ito ay nagmumula sa mga taon ng pananaliksik, pagmamasid, at masusing pag-aaral kung ano ang nagpapayabong sa ilang tao habang ang iba ay nawawala. At ano ang mas mahusay pa? Karamihan sa mga senyales na ito ay mga bagay na maaari mong unti-unting pagbutihin simula ngayon. Kaya kung ikaw ay nasa edad pitumpu, papalapit na, o nag-aalaga ng isang taong nasa edad na ito, ang paglalakbay na ito ay para sa iyo. Manatili ka sa akin hanggang sa huli. Maaaring may makilala ka sa iyong sarili o sa isang mahal mo sa buhay. At ang maliliit na pagkilalang iyon ay maaaring maging simula lamang ng pangmatagalang pagbabago. Simulan natin sa isa sa mga pinakatahimik, ngunit pinakamapagkakatiwalaang senyales ng mahabang buhay. Ang iyong kakayahang tumayo mula sa isang upuan nang hindi ginagamit ang iyong mga kamay. Ito ay tila simple. Ngunit mas malalim ang kahulugan nito kaysa sa iniisip mo. Nang pag-aralan ng mga mananaliksik ang mga matatandang may kakayahang tumayo mula sa isang upuan nang hindi ginagamit ang kanilang mga kamay, may natuklasan silang hindi inaasahan. Ang isang paggalaw na iyon ay may kaugnayan sa mas mahabang buhay. Bakit? Dahil ang pagtayo ng walang suporta ay nangangailangan ng symphony ng mga sistema, lakas ng binti, balanse, katatagan ng core, koordinasyon, at maging ang linaw ng isip. Ito ay isang buong pagganap ng katawan na nakapaloob sa isang tahimik, pang-araw-araw na gawain. Isipin natin ang dalawang lalaki, si Harold at Benjamin, parehong pitumpu't lima taong gulang. Madaling makatayo si Harold mula sa kanyang upuan. Walang brace sa kamay, walang pag-aalangan. Isang maayos na pagtaas lang. Naglalakad siya ng tuwid, nag-aalaga ng kanyang hardin, at kumukuha pa rin ng pahayagan sa umaga ng may matatag na takbo. Si Benjamin, bagaman matalino at mabait, ay nangangailangan ng kaunting momentum at minsan ay ng armrests upang maitulak ang sarili.
Pinagtatawanan niya ito, tinatawag itong imatandang buto, ngunit ang hindi niya namamalayan ay ang kanyang katawan ay maaaring nahihirapan ng mapanatili ang lakas at function. Ang iyong kakayahang gumalaw ng malaya ay higit pa sa kaginhawaan, ito ay isang tanda ng katatagan. Kapag ang mga kalamnan na ginagamit sa pagtayo ay nagsimulang humina, humihina rin ang kakayahan ng iyong katawan na tumugon sa mga pang-araw-araw na hamon. Ang mga pagkahulog, pagkapagod, at kahinaan ay nagsisimulang lumabas ng tahimik. Ngunit narito ang magandang balita, tulad ng balanse o bilis ng paglalakad, ito rin ay maaaring sanain. Ang pagpaparami ng easy to stand na ehersisyo araw-araw, kahit mula sa bahagyang nakataas na upuan, ay makakapagtayo muli ng mahalagang lakas na iyon. Unti-unti. Pansinin kung paano ka tumayo. Fluid ba ito? Nanginginig ba? Ang pagiging alisto ay ang unang kilos ng pangangalaga. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang senyales, isa nakakaunti ang nag-uusap, ngunit may malaking papel sa kung paano tumatanda ang iyong katawan. Ang iyong pang-amoy. Tama ang basa mo. Ang iyong kakayahang makadetect ng amoy ay maaaring maging isang tahimik na bintana sa iyong mahabang buhay. Maaaring sorpresahin ka nito, ngunit ang iyong ilong ay maaaring bumubulong ng mga lihim tungkol sa iyong kalusugan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga matatandang nawawala ng pang-amoy, lalo na biglaan o unti-unti, ay maaaring humarap sa mas mataas na panganib ng cognitive decline at maging mas maagang kamatayan. Bakit? Dahil ang iyong pang-amoy ay malapit na konektado sa memorya at emosyonal na sentro ng utak. Kilalanin natin sina Eleanor at Grace, parehong pitumpu't walo taong gulang. Si Eleanor ay tuwang-tuwa pa rin sa amoy ng kape sa umaga, ang bahagyang bango ng rosemary sa kanyang inihaw na patatas, ang tamis na namumulaklak na sampagita sa labas ng kanyang bintana. Buo pa ang kanyang pang-amoy at kasama nito, ang kanyang gana sa pagkain, ang kanyang memorya, at ang kanyang emosyonal na sigla. Si Grace naman ay napansin na ang pagkain ay tila nawawala ng lasa kamakailan. Ang kanyang pabango ay hindi na niya gaanong naaamoy tulad ng dati. Hindi siya nababahala, medyo naguguluhan lang. Ang hindi namamalayan ni Grace ay ang pagkawala ng pang-amoy ay hindi lang isang maliit na abala. Maaari itong magpahiwatig ng mga pagbabago sa neurological, pagbaba ng immune function, o maagang senyales ng degenerative illness. Ito ay isang tahimik na pagbabago, ngunit mahalaga ito. At muli may pag-asa. Maaari mong suportahan ang iyong pang-amoy sa pamamagitan ng consistent at malusog na gawi, pagkain ng mga anti-inflammatory foods, pananatiling aktibo, pagkuha ng sariwang hangin, at pagtugon sa mga issue sa sinus ng maaga.
Ang mga ehersisyo sa pagsasanay ng amoy, tulad ng dahan-dahang paglanghap ng herbs o citrus araw-araw, ay maaaring makatulong pa sa muling pagsasanay ng utak sa paglipas ng panahon. Bigyang pansin ang amoy. Kung hindi mo napapansin ang mga amoy tulad ng dati, maaaring magandang pag-usapan ito sa iyong doktor. Isipin ito hindi bilang takot, kundi bilang maagang kamalayan. Isang pagkakataon upang palakasin ang iyong landas pasulong. Ngayon, dumako tayo sa isang mas tahimik, panloob na ritmo, madalas na napapabayaan, ngunit kasing importante. Ang iyong resting heart rate. Hindi kapag ikaw ay naglalakad o nagsasalita, kundi kapag ikaw ay nakaupo lang. Payapa. Mahinahon at mabagal ang paghinga. Dahil ang tibok ng iyong puso kapag ikaw ay nakapahinga ay nagsasabi ng isang kwento tungkol sa iyong cardiovascular health, ang iyong stress levels, at ang katatagan ng iyong buong katawan. Ang iyong resting heart rate, kung paano kumilos ang iyong puso sa katahimikan, ay nag-aalok ng isang tahimik, ngunit makapangyarihang pahiwatig tungkol sa iyong pangkalahatang kalusugan. Ang mas mababang resting heart rate, karaniwang sa pagitan ng animnapu at walumpu beats bawat minuto, ay madalas na nagpapakita ng malakas at mahusay na puso. Isang puso na hindi kailangang magtrabaho ng husto upang gawin ang kanyang trabaho. Ngunit kapag ang iyong resting heart rate ay patuloy na tumataas ng mas mataas pa doon, o nagiging irregular, maaaring magmungkahi ito na ang iyong katawan ay nasa ilalim ng stress, pamamaga, o nawawala ng cardiovascular strength. Isipin natin sina Alma at Ruth, parehong pitumpu't pito taong gulang. Si Alma ay naglalaan ng oras tuwing umaga upang huminga ng malalim, mag-unat sa tabi ng bintana, at humigop ng tsaa ng may kalmadong isip. Ang kanyang resting heart rate ay nanatiling matatag sa kanyang mga check-up sa loob ng maraming taon, komportable itong nasa humigit kumulang animnapu't walo beats bawat minuto. Si Ruth naman ay nasa ilalim ng tahimik ngunit patuloy na stress. Walang tulog na gabi. Kakulangan ng pisikal na paggalaw. Napansin niyang paminsan-minsan ay bumibilis ang tibok ng kanyang puso kahit na siya ay nakaupo lang. Sa kanyang huling check-up, inirekomenda ng kanyang doktor ang ilang banayad na pagbabago. Ang resting heart rate na masyadong mataas o masyadong erratic ay maaaring magdulot ng pagkapagod, hirap sa paghinga, at sa paglipas ng panahon, magbigay ng pilay sa mga organo at sistema ng katawan. Ngunit muli, ang kamalayan ay kapangyarihan. Maaari mong tulungan ang iyong puso sa pamamagitan ng paggawa ng pang-araw-araw na breath work, pagbabawas ng caffeine at processed foods, paggawa ng light walks, at simpleng Pagbagal. Ang pag-upo ng tahimik sa loob ng lima, isa zero minuto sa isang araw, paglalagay ng kamay sa iyong dibdib, at pag-check sa iyong paghinga at tibok ay isang magandang ugali, hindi lamang isang diagnostic. At kung hindi ka sigurado, isang simpleng pagsusuri ng pulso sa pulso o isang home monitor ang makakatulong sa iyo na subaybayan ang mga trend sa paglipas ng panahon. Hindi para lumikha ng takot, kundi para hikayatin ang maliliit at mapagmahal na pagbabago sa pangangalaga. Susunod, lumipat tayo sa loob, patungo sa isang bagay na hindi lamang nagpapanatili ng lakas ng iyong katawan, kundi nagpapanatili rin ng iyong espiritu na nakasentro at ang iyong mga araw ay nagiging makabuluhan. Ang iyong layunin sa buhay. Layunin. Ang tahimik na puwersa na nagtutulak sa iyo para bumangon tuwing umaga. Para may alagaan. Para makatulong, lumikha, o simpleng makabilang. Dahil ang iyong dahilan para gumising ay maaaring ang pinakamalakas na nagpapahaba ng buhay sa lahat. Sa mga komunidad sa buong mundo, mula Okinawa hanggang Sardinia hanggang sa baybayin ng Costa Rica, madalas na nagbabahagi ang mga centenarian ng isang tahimik, matatag na katangian, isang matibay na layunin sa buhay. Hindi lang isang listahan ng mga layunin o gawain, kundi isang dahilan para mabuhay. Isang pakiramdam na kailangan pa rin sila, nakakatulong pa rin, konektado pa rin sa isang bagay na higit sa kanilang sarili. Kilalanin natin sina Doris at Helen, parehong walumpu taong gulang. Si Doris ay nagboluntaryo sa kanilang community garden. Binabati niya ang mga kapitbahay sa pangalan, inaalagaan ang kanyang mga herbs, at nagtuturo sa mga bata kung paano magtanim ng may pasensya. Ang kanyang mga araw ay maliit ngunit puno. Gumigising siya ng may banayad na kasiglahan. Samantala, si Helen ay napansin ang sarili na nagda-drift simula nang magretiro. Naglaho ang kanyang mga routine. Bihira na ang kanyang mga pag-uusap. Nang walang ritmo sa kanyang mga araw, pakiramdam niya ay malabo ang isip at walang pinanghahawakan. Hindi kailangang maging engrande ang layunin. Maaaring ito ay pag-aalaga ng alagang hayop. Paggawa ng isang bagay sa pamamagitan ng kamay. Pagbibigay ng payo sa kapitbahay. O simpleng pagtawag sa isang taong nangangailangan makarinig ng iyong boses. Ngunit ang mga epekto nito ay malalim. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga matatandang may matibay na layunin sa buhay ay nabubuhay ng mas matagal, nag-uulat ng mas mahusay na kalusugan ng isip, at mas mabilis na nakakabangon mula sa sakit o operasyon. Tila nakikinig ang katawan kapag bumubulong ang espiritu, mayroon pa tayong maibibigay. Kung nakaramdam ka ng pagdadrift, magsimula sa maliit. Itanong, ano ang nagpaparamdam sa akin na ako ay kapakipakinabang? Sino ang gusto kong samahan? Ano ang nagpapasaya sa akin kahit kaunti? Ang layunin ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Ngunit hangga't ito ay naroroon, ito ay nagsisilbing angkla sa iyo.
Ngayon, dumako tayo sa ating ika-anim na senyales, isa na mas nararamdaman mo kaysa nakikita. Nagpapakita ito sa mga tahimik na sakit, mga sandali ng hirap sa paghinga, o isang pakiramdam ng bigat na nagpapabagal sa iyo. Ang iyong kakayahang makabangon mula sa sakit o pagkapagod. Dahil kung gaano kabilis at lubusan kang nakakabangon ay mas marami ang sinasabi kaysa sa halos anumang sintomas tungkol sa katatagan ng iyong katawan. May banayad ngunit mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng pagod at pananatiling pagod. Sa pagitan ng pagkakaroon ng sipon at pagbangon o pananatili sa pagkalito matagal pagkatapos humupa ang lagnat. Ang iyong kakayahang makabangon ay isa sa pinakamalakas na indikasyon ng katatagan ng iyong katawan. Ito ay nagpapakita kung gaano kahusay ang iyong mga sistema, immune, muscular, neurological, na tumugon sa stress, pinsala, o kawalan ng balanse. Bisitahin natin sina Martin at Clyde, parehong pitumpu't siyam. Nagkaroon ng trangkaso si Martin noong nakaraang taglamig. Natumba siya ng ilang araw, ngunit sa pamamagitan ng pahinga, magaang paglalakad, at masustansyang pagkain, nakabangon siya sa loob ng isang linggo. Sinabi niyang parang isang bagyo na dumaan. Pansamantala. Kaya namang hawakan. Si Clyde naman, nakaranas din ng parehong trangkaso, at linggo matapos iyon, pakiramdam niya ay nananatili pa rin ang pagod. Hindi siya makalakad ng malayo nang hindi kailangang umupo. Bumaba ang kanyang gana sa pagkain. Lumamlam ang kanyang kalooban. Ang nanatili ay hindi lang sakit, ito ay pagkapagod na bumalot sa kanyang paggaling na parang isang ulap. Ang mas mabagal na oras ng paggaling ay maaaring isang banayad na senyales na bumabagal ang iyong immune system o nawawala ng lakas ang iyong katawan. Hindi ito nangangahulugang sakuna, ngunit nangangahulugan ito na oras na para makinig ng mabuti. At ang magandang katotohanan, ang paggaling ay maaari ding sanayin. Maaari mo itong suportahan ng maliliit at matatag na aksyon, pang-araw-araw na paggalaw, magandang tulog, masustansyang pagkain, maingat na pahinga, at pag-inom ng sapat na tubig. Hindi mo sinusubukang maging immortal, pinapaalalahanan mo lang ang iyong katawan kung paano bumangon. Kahit ang pagbibigay pansin sa kung gaano katagal bago mo maramdaman ang sigla pagkatapos ng abalang araw, o kung kaya mong umakyat ng hagdan ng hindi nangangailangan ng mahabang pahinga, ay maaaring magbunyag ng panloob na ritmo ng iyong katawan. Ang iyong sigla ay hindi lang nakasalalay sa kung ano ang nararamdaman mo kapag maayos ang lahat. Ito ay nakasalalay sa kung paano ka tumugon kapag may mga pagsubok. Kapag ikaw ay nadapa, napagod o bumagal.
Ngayon, habang dumating tayo sa ating huling senyales, lumipat tayo mula sa loob ng iyong katawan patungo sa mundo sa paligid mo, dahil madalas na sumasalamin ang ating kapaligiran sa ating panloob na kalusugan sa mga paraang hindi natin inaasahan. Senyales pito, ang kalagayan ng iyong kapaligiran. Tama iyan. Ang iyong tahanan, ang iyong mga gawi, at ang iyong agarang espasyo ay mayroong banayad na mga pahiwatig tungkol sa iyong pisikal, mental, at emosyonal na kagalingan. Ang kapaligiran sa paligid mo ay higit pa sa isang backdrop, ito ay madalas na isang refleksyon ng iyong pisikal at emosyonal na kalagayan. At sinisimulan na ng mga mananaliksik na makita ang malakas na ugnayan sa pagitan ng kondisyon ng iyong espasyo sa pamumuhay at mga indikasyon ng pangmatagalang kalusugan. Tingnan natin ang dalawang tahanan at dalawang buhay. Si Roger, walumpu't dalawa, ay nakatira sa isang maliit na apartment na puno ng mga halaman, mainit na ilaw at malambot na musika. Hindi magarbong ang kanyang tahanan, ngunit inaalagaan ito. Pinapanatili niya ang malinis na kusina, nagbabasa sa kanyang mesa na naliliwanagan ng araw, at dinidiligan ang kanyang mga halaman tuwing linggo. Si James, walumpu't dalawa din, ay nakatira mag-isa sa isang katulad na espasyo, ngunit kamakailan, ang mga pinggan ay hindi na nahuhugasan. Nakatambak ang mga sulat. Nakaupo ang mga damit na hindi pa nalalaba. Madalas niyang nakakalimutan kung aling pagkain ang sariwa pa. Ang nagbabago sa kanyang kapaligiran ay hindi lang palamuti, ito ay senyales ng kung ano ang nararamdaman niya sa loob. Ang ating mga kapaligiran ay madalas na sumasalamin sa mga pagbabago sa cognitive sharpness, motibasyon at enerhiya. Ang isang magulo o magulong espasyo ay maaaring magpahiwatig ng pagkapagod ng isip, emosyonal na pagkakahiwalay, o maging mga umuusbong na isyu sa memorya. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa pagpansin sa pagbabago. Ang pagpapanatili ng malinis at maayos na espasyo ay hindi tungkol sa panlabas na anyo. Nagpapatibay ito ng malinaw na pag-iisip, nagpapababa ng pagkabalisa, at sumusuporta sa mga routine na nagpapanatili sa iyo ng kalusugan, regular na pagkain, tamang tulog, pakikipag-ugnayan sa lipunan. At narito ang isang katotohanan na madalas napapabayaan, ang pagre-refresh ng iyong espasyo, pagpupunas ng istante, pag-aayos ng mesa, pagsisindi ng kandila, ay maaaring muling magpasigla ng pakiramdam ng kontrol at pag-aalaga. Ito ay isang banayad na paraan ng pagsasabi, mahalaga pa rin ako. Buo pa rin akong nakatira rito. Ngayon, huminga tayo ng malalim at damhin ang lahat ng ito. Pitong mahalagang senyales ng iyong kinabukasan. Nilakbay natin ang pitong mahahalagang senyales. Ang iyong kakayahang tumayo mula sa upuan ng hindi gumagamit ng kamay. Ang iyong pang-amoy. Ang iyong resting heart rate. Ang iyong layunin sa buhay. Ang iyong kakayahang makabangon mula sa sakit o pagkapagod. Ang iyong emosyonal na katatagan.
Ang iyong kapaligiran. Bawat isa ay isang sinulid sa tela ng iyong kinabukasan. Sama-sama, nagsasalaysay sila, hindi ng paghina, kundi ng kamalayan. Ng oportunidad. Ng lakas na patuloy pang nabubuksan. At heto ang pinakamagandang bahagi, hindi permanente ang karamihan sa mga senyales na ito. Maaari silang magbago. Maaari silang lumakas. Maaari silang gumaling. Ang iyong kinabukasan ay hindi nakasulat sa bato, ito ay banayad na yumuyuko ayon sa iyong kamalayan. At ang mga pagpili mo ngayon, kahit ang pinakamaliliit, ay lumilikha ng epekto pasulong. Marahil ay magsisimula ito sa pagtayo mula sa upuan ng walang tulong. O paghigop ng tsaa habang napapansin ang amoy ng cinnamon. O paglalagay ng kamay sa dibdib at pagdama sa matatag na tibok nito. O pagtawag sa isang taong namimiss mo. O paglilinis ng isang espasyo na tahimik na naghihintay ng atensyon. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Pangalagaan lamang ang isang sinulid sa bawat pagkakataon. Bumuo ng lakas sa paggalaw, sa katahimikan, sa presensya. Dahil ang mahabang buhay ay hindi lamang tungkol sa kung gaano ka katagal nabubuhay, ito ay tungkol sa kung gaano ka kasigla sa panahong ibinigay sa iyo. Munting pagninilay at pagkilos. Kaya maglaan ng sandali ngayon. Magmuni-muni ng marahan. May mga senyales ka bang napansin? Mga lugar kung saan ka nag-alinlangan? Mga tahimik na tagumpay na nararapat ipagdiwang. Tandaan! Maaari mong palakasin ang iyong katawan, patatagin ang iyong isip, makahanap ng kagalakan sa koneksyon, bawiin ang enerhiya, pangalagaan ang iyong espasyo, at hubugin ang iyong kwento sa anumang edad. Salamat sa paglakbay sa akin dito. Kung mayroong anumang bagay dito na tumimo sa iyo, kung nakilala mo ang isang bahagi ng iyong sarili o ng isang mahal mo sa buhay, mag-iwan ng komento sa ibaba. Kahit isang maliit na pagbabago na plano mong gawin. Ang iyong mga pagninilay ay nagbibigay ng kahulugan sa kwentong ito. Tinutulungan nila ang iba na hindi gaanong makaramdam ng pag-iisa. At tinutulungan nila kami na patuloy na gumawa ng nilalaman na nagbibigay kaalaman, nagbibigay inspirasyon, at nagpapaalala sa ating lahat na tayo ay patuloy pang nabubuo. Kung nakita mong mahalaga ito, isaalang-alang ang pag-like o pagbabahagi nito sa isang taong maaaring nangangailangan ng banayad na pag-udyok ng pag-asa ngayon. At gaya ng nakasanayan, mag-subscribe at i-on ang notifications para makalakbay pa tayo ng magkasama, isang mahinahon, matatag na hakbang sa bawat pagkakataon.